Hi guys! What's up guys? Welcome back to my channel. Wala pa ka nakasubscribe? Subscribe na.
Hi guys, welcome back. Uh, tuturuan ko po kayo ngayon kung paano magmarkot ng mga tanim. Nakikita niyo po sa aking likod ngayon, ito ang kakao at lansones. Ayan, mga sili guys, mga uh, mga mangga. Ayan guys. So, ang gagawin natin ngayon ay maghanda ng mga kagamitan kung paano magmarkot. Guys, ito po yung ihanda nyong mga kagamitan para sa pagmamarkot. Yan po yung kutsilyo, yung plastic, tsaka yung pangtali natin. Tsaka huwag kalimutan yung lupa, lupa, lupa. Guys, simulan na po natin guys.
Ah!
Ko ang gipanit.
Wala. Hindi pa maestra.
Ko ang
Hmm.
gipanitan mo padali.
Hindi na maklaro.
Tambis po yung minamarkot natin guys.
Kita na di.
Yan guys, nakikita niyo po guys. Tambis po yan guys.
Two. Ay, pagalit hindi.
Yan guys, wala na pong panit yung ano natin guys, panit. Kaya ano, kuhaan pa natin guys ng ano guys, panit. Ano pala yung Tagalog ng kuhaan?
Kukunin.
<laughs> Ayan guys.
Yan po yung marcot natin guys. Yan guys, ikutin mo po yung camera guys. Yan, yan po yung puno ng tambis guys. Ayan, wala nang balat guys. Nakuha na po natin yung balat gamit yung sanggot. Alam niyo ba kung ano yung sanggot guys? Ah, kapatid po yan ng kutsilyo guys. Sa mga hindi nakakaalam, kapatid po yan ng kutsilyo. Poing. Ayan, so balatan pa po natin guys. Dapat kunin nyo lahat talaga yung mga balat guys para mas mabilis po lumabas yung kanyang mga ano, mga steam.
Swerte natin eh.
Habol kaayo atong gigamit nga sanggot guys.
<laughs> Leo, Tagalog.
Habol guys. Kapatid po yan ng unan sa Tagalog.
Hmm?
Ayan. So ayan, natapos na po yung balat. Wala na po siyang balat guys. Ah, dapat ano guys, dito guys, lagyan natin ng mga ano guys. Ganyan. Ganyan. Dito rin.
Huy!
Pagkatapos po niyan guys, lagyan na natin ng lupa guys. Ang kanyang sanggot. Ayan guys. Lagyan natin ng lupa. Yan po yung lupa natin guys.
Kalimtan ako.
Yan, nalagyan na po natin na yan ng lupa. Tubig sa kabo. Ayan. Ayan, nandyan na po yung lupa guys. Nakadikit na po sa puno ng tambis.
Natubig na siya.
Ah, manghinaw sa ta guys. Kay hugaw itong kamot guys. Pagkatapos ng lupa guys, lagyan na po natin ng plastic. Ayan, pakita mo sa camera. Yan yung plastic guys.
Inana na marcot pa.
Come on.
Yan guys. Takpan na po natin yung plastic guys. Yes, kukuha na po tayo ng pangtali. Ito po yung pangtali natin guys. Mas maganda po yung pangtali natin guys. Nylon guys. Okay, dool, dool, dool. Yan, talian na po natin guys yung ating minamarkot.
Dito ni how to.
Ipadol eh. Yan guys. Yan guys, i ano guys. Yan, dapat strong yung pagkatali guys para hindi ma mabadbad.
Ah!
Yan guys. Ang ganda po ng pagkatali guys. Para pong nagtatali tayo ng kambing guys. So, pagkatapos sa baba, baba naman po guys. Ayan.
So tapos na po tayong magmarcot guys. Hintayin na lang po natin guys na lalabas yung kanyang mga stem.
Kalun.
Ayan guys, na lumabas na po yung mga ano guys, mga root niya. After five hours, yan na po yung root niya.
Hindi yan ma. Hindi na ma.
Yan guys, oh.
Hindi na ma.
Ikana ay kuya. Ito ni Nick ito.
So ayan, ipapakita ko rin po sa inyo guys yung mga minamarkot natin, yung mga lemonsito guys. Ayan, hindi pa po yan lumalabas yung kanyang mga ano guys, mga root guys. Yan, madami po to. Ipapakita ko po sa inyo guys. Ayan. Ayan po guys, lemonsito po yan guys. Ayan, lemonsito po yan guys. Dito po yung mga marcot natin, no. Ayan. Next week guys, pwede na po natin yan itanim guys. So ilipat next week sa lupa. May mayroon na po siyang mga ano guys, ugat-ugat guys.
Dili, baktin.
Yan po guys.
Ayaw ba? Ay lagi pagtangki. Ayaw lagi ba?
So ayan guys. So tapos na po tayong magmarkot guys. Uh, sana po marami po kayong natutunan sa aming video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, uh, search mo lang guys yung AnChoi T V. At saka sa Facebook guys, AnChoi T V Official. At mayroon po nag-request guys na magpapamention po siya sa ating vlog guys. Uh, wash out nga pala kay Jimmy Daguhoy from San Remigio. At saka kay Ariel E. Horango guys. Wash out sa inyong dalawa <laughs> guys. Jimmy Daguhoy guys, ito na po yung lemonsito guys. Oh Jimmy, uh, meron ka ng isang isang pirasong lemonsito. Bibigyan kita pag uh, lumabas na po yung mga root niya guys. Uh, yan na po guys. So salamat sa inyong panonood. Bye bye.